So ayan guys, nandito tayo ngayon sa dagat. Ayan, may kababayan tayo dito nagfi-fishing. Tingnan natin kung ano yung mga huli nila. Kabayan, anong huli mo kabayan? Ah, dalawa yung ano mo ah. Sa'yo yan, pwede. Ah. So anong mga huli mo dyan? Ano ba?
Ah, uh, ang tagpawa ay.
Yan yung pain mo, isda. Ano yan? Manok.
Ito manok, pang ano naman to, pang ibang variety naman to ng isda.
Ah.
Ibang variety.
So, nasaan yung mga, mga huli mo?
Yan o. Apat pa lang mga lods.
So, ano dito? Ang lalaki naman ng isda to.
Oh, para malaking kilawin din.
Ang laki ng isda oh. Ang lalaki oh. Yan, baba tayo. Baba tayo konti. Baba tayo konti dito. Ayan.
Uh, malaking kilawin din.
Ayan oh. Ang laki ng isda oh. Mm, mm. Ayan oh.
Ay, tilapia doon sa.
Ha?
Tilapia.
Saan?
Ah.
Saan ka dugo, dugo?
Kaya kaya rin kila Ryan.
Ah. Kaya pala nawala ka kagabi.
Oh, tumawag kasi si Ryan eh.
Hmm. Sino, anong nagluto, anong dugo-dugo yun? Baboy?
Ha?
Baboy? Katay sila baboy?
Hindi, kasi, ha?
Katay sila baboy? Ano tayo dito? Hey brother!
Yeah.
You guys anything?
Yeah. Mullets and the small ones.
Oh. Oh, that's nice.
Yeah.
Oh, as well. Oh, good brother.
See?
Oh, just allowed is only one. <laughs> Uh, you got three, eh? That's nice, brother. Where you from? Oh, that's nice. So what's that? What's your bite? Ah, chicken and pork.
Yeah. See, I got three as well.
Say? Oh, three. It's in here. Oh, kabayan. Marami na.
Ano na yan?
Marami na kabayan. Lalaki na kuha ni ano ah. Irwin ah. Malalaki yung hook niya.
At yung kami ako kasi maliliit.
Sa number twelve?
Oo.
Ay, number twelve yung naabutan ko yung one. Yung labon.
Mm.
Meron ka bang number twelve?
May mga hook din na malalaki.
Hindi, yung mga number twelve lang.
Ah, wala. Mm. Ah, mayroon na kagad, oh. Ganda ngayon kasi ano, yung tubig. Ayan, oh. Wala yung dalawa. Ayan, oh. Oo. Lalaki, no? Lalaki. Malalaki yung kuha ni Erwin, eh. Doon. Yun guys, ang nakuha nila. So, ayan. Punta naman tayo doon sa kabila. So, ito yung area na laging marami parang fiesta. Ayan. Dito. Dito sila mag-uumpukan. Ayan, no. Tabi-tabi lang sila, oh. Ayan.